Wala ba ito?
Para may ebidensya kay sir na maingay ka.
Yung ko lang. Baka may post ako sa YouTube.
<laughs> Batuhin tayo dito. Oh.
Yung huling ko narinig ko kanta niya namatay.
Kaya nga, binato nila eh. Kaya may ebidensya tayo, sila yung pinakamaingay. Lalagay ko nga. Eh, may naimik. Dapat pala ba na yung mga video?
Ramsey, bakit mo kami? Huwag ka nang bawal eh!
So, padre, nyo na naman si Ramsey, oh.
Ang mukha mo dun ha.
May ebidensya tayo, sila yung pinakamaingay. Oh, mamaya alas 4 lang nasa YouTube na to. Nakabusog na. Yan yung pag nakakain ng McDo na nanahimik. Ito pa yun.
Hindi mo rin sa YouTube oh. Alam na kung sino yung mga matatakaw dyan ha. May tali pa sa bibig na yun.
<laughs> Hindi ko na video yun.
Oh, di ko alam kung paano kami na ng manok. Tignan mo kayo sa salamin. May tingnan sa baba mo.
So, pangalawang maingay.
Mukha niya yung baba niya eh. Wala. Wala na. Inantay mo ka na.
Love team. Mabuti pag ganitong oras, mano, no? Malinaw yung video. <laughs> Din.
Yung dalawa.
Sigla.
Di ko pa lumapit yung nanay ko eh. Sana? Papalikuhan ka ng sapatos yun eh.
Mamayang gabi lang nasa YouTube na to.
Ganda-ganda pala ng
Ay, hindi siya ma-zoom.